Sige, tiyak na pumunta sila dito. Pero saan kaya sila nagtatago? Tara, para sa paliwanag mamaya, may dala akong balde ng popcorn dito. Kailangan kong kumain ng kaunti. Oo, ang sarap. Ang kulang na lang ay isang mahusay na pelikula. Uy, sinong nagtatago sa popcorn ko?
Salamat.
Magnanakaw ka? Nahuli kita? Hinuli ko siya sa ilong. Oh, ano ito? Meron tayong Pepsi. Oh, ayos. Ngayon, uminom tayo ng isang garapon. Kung hindi, pagkatapos ng popcorn, nauuhaw na talaga ako. Ang sarap. At sino ito? Oh, isa pang magnanakaw. Magandang lugar ito, pero nahanap kita. Ano? Gusto mo ba akong suhulan ng Pepsi? Hindi pwede. Hindi ka magtatagumpay na umupo sa tabi ng kaibigan mo. Nakakainis, kailangan ko pang maghanap ng paraan para... Nako, tapos na ba talaga ang Pepsi? Sige, itapon na natin ito sa basura.
Ano? Meron?
Buhay ba ang basurahan o ano? Oh, pangatlo na ito. Dapat na rin kitang arestuhin. Yan ang pangatlong magnanakaw. Magaling. Nahanap ko kayong lahat. Mga tao, takbo na tayo.
Saan ka pumunta?